Umaasang kabataan ng daan sa pagbabago. Kung humarang, wag huminto sa takot, di matatalo. Basta sama-sama nating patunayan. Humawak ka ng mahigpit, sabay-sabay lalaban. Kahit bawat paggapang nahihirapan. Alam ko sa loob mo merong konting katapangan. Huwag kang mag-alala, di ka nag-iisa. Bumangon sa lupa kung ikaw man ay madapa. Kung ikaw man ay madapa, balang araw masasabi kong ako ang nagsulat ng kwento at letra akong binuo. Pilipinong bata, nag-iisa ang ating dugo. Sama-sama nating patunayan, iisang yugto.
Patuloy sa paglaban, tayong kabataan, pag-asa ng ating bayan, ating patutunayan, sama-samang paglalaban, ating kinabukasan para masabing pag-asa tayo ng ating bayan, hindi lamang sa sarili, hindi lamang sa isip, kundi na rin sa paligid. Mag-isip kung ikay nahihirapan. Ganyan talaga ang ating pagdadaanan sapagkat tayo ang inaasahan ng ating mahal na bayan. Yeah!
Pilipino ay ang babago ng bansa, lalaban, susulong para sa bayan, hindi magpapatinag sa anumang pagsubok, lalaban, lalaban para sa lahat ng Pilipino, Pilipino. Pagmamahal sa bayan ay walang katapusan, itaas ang bandera at iwagayway. Ang bansa ay nariyan at aangat sabay-sabay, gagawa ng desisyon, ikabubuti ng lahat. O bansa, o bansa, tara't ipagtanggol, uusap na tayo. Ang bansa ay nariyan at aangat sabay-sabay, gagawa ng desisyon, ikabubuti ng lahat. Pilipino at Pilipina, tayo ay magtulungan, lalaban, susulong para sa ating bayan.
Sabi ni Jose Rizal, ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Ngunit bakit ganito ang nangyayari sa bansa ko? Pagsulong ng bagong Pilipinas, daan nga ba ang pundasyon nito? Pagsulong ng bagong Pilipinas, daan nga ba ang pundasyon nito? Bakit ganito? Tila sila'y nabubulag.
Pinagmulagan, hindi na mawari kung masusolusyonan ba ang henerasyon na to. Halika na't tumayo at ipanalangin, magbago ang henerasyong pinagmulan natin. Pagsulong ng bagong Pilipinas, kabataan nga ang susi ng pagbabago. Pagsulong ng bagong Pilipinas, kabataan nga ba ang susi ng pagbabago? Bangon kabataan, halina't manguna sa bago ng makabagong Pilipinas.
Bigyan ng edukasyon, pati na rin ang bawal na gamot. Samot-saring sitwasyon ng ating lipunan, kaya bang masolusyonan? Pilipinas, paano nga ba to? Kabataan, lalaban tayo. Kapit-bisig, kaya natin to. Tayo na magkalat ng mundo para sa makabagong mundo. Iwasan ang bawal na gamot upang pangarap ay ating maabot. Humingi ng gabay sa poon, magnilay-nilay, lahat masasagot. Thank you po.
Tayong pananagutan, isunod isulong ang Pilipinas, ang bansang pinagmulan, paunlarin ang katalinuhan, mag-isip ng paraan upang mapaunlad ang Pilipinas kong mahal. Ako ay estudyante na luklok sa kahirapan, nag-aral na mabuti para sa bansang pinagmulan. Kaya mag-isip na mabuti upang inyong malaman na ang inyong gagawin ay merong kakahinatnan. Halina't magsama-sama itaguyod ang bansa, magtiwala sa sarili at isipin ang tama, sumali sa mga programa para sa ating bansa dahil tayo mga kabataan ang siyang itinakda. Bilang isang Pinoy, tayo may, may responsibilidad, alagaan ang bansa at ating komunidad. Tayo rin makikinabang pag ito ay umunlad. Habang nagtutulungan tayo unti-unting uusad.
At bilang mga kabataan tayo mag-aral na mabuti, matutong magsumikap pati na rin ang dumiskarte para hindi masayang ang pinaghirapan natin sa bandang huli.
Okay, palakpakan na.
Ako ay batang laking Don Bosco, tinutulungan kong umangat ang bawat kabataan, binibigyan inspirasyon ang mga bata kabataan. Ginagawa lahat ng makakaya upang makamit ang aking mga pangarap, binibigyan respeto ang mga nakakatanda sa akin. Ginagawa lahat para bayan. Batang laki sa hirap, kaya aking natutunan paano dumiskarte para lamang makapag-aral. At sa mga gabing nag-iisa ako, naiisip ko paano na ako kung di ko papagpatuloy ang mga pag-aaral ko. Kaya salamat sa mga naniniwala sa akin. At pasensya na inay kung ang dami mong pasanin. Iaalis kita sa lugar na to at mabibili ko ang mga gusto mo. Pero sa ngayon magtiyaga muna tayo sa kung ano meron tayo. Pero itatak mo to sa puso mo, babalik ako dala-dala ang mahal na bayan ko. Kaya, sir.
Pakinggan po natin ang mga bata sa lansangan, dahil di lahat ng tama ay may kabuluhan. Isang araw, minulat ko aking sarili, nagising sa katotohanan. Nalaman ng lahat tungkol sa aking katakutan, ngunit ako'y umupo sa aking karapatan. Huwag ko nang subukan, tuluyang masasayang.
Nang isilang sa mundo ito sa aking mahal na bansa, nung ako ay tumanda, mas hinangaan ng madla. Salamat sa Pilipinas at ako'y napasaya. Pero ba't ganito ang nangyari? Bagsak na ang bansa, tumaas ang metro ng gas, nagmahal na ang bigas, inalbo na ang mga puno sa labas. Ba't ganito ang Pinas? Bagsak na nga ba ang Pinas? Ano na ang nangyari, mahal kong Pilipinas?
Pakinggan po natin ang mga
Mga bata sa lansangan, dahil di lahat ng tama ay may kabuluhan.
Sir.
Ng alon, ako'y naroon. Ang kahapon ay di naglalaon, bukas pagbangon, alaala mo ang baon, at pag nahulog, sabay-sabay babangon. Bata man sa iyong paningin, kaya mo ay kaya ko rin. Inang bayan ay sasagipin upang makamtan ang tunay na atin. Handa akong ipagtanggol, ang bayan ko ay ibabangon, upang hindi malubog sa bangungot ng kahapon. Pag-asa sa isa't isa ay di maglalaon, dahil tayo, bayan ko, sabay-sabay babangon. Aking hiling, bayan natin ay sagipin, alin at hindi aapin. Bawat isa dapat magtulungan upang makamtan ang nais. O Pilipino, kababayan ko, ating isipin ang nararapat na gawin upang makamtan ang nais na abutin, bang at kakalimutan ang kahapon. Handa akong ipagtanggol, bayan ko'y ibabangon, upang hindi malubog sa bangungot ng kahapon. Ang pag-asa sa isa't isa'y di maglalaon, dahil tayo, kababayan ko, sabay-sabay babangon. Umaga na ito'y ating simulan, bagong araw, bagong daan. Kabataan, handang mag-alay para sa ating bayan. Bagong Pilipinas ating itatag, pag-asa Sa puso'y ilatag. Kabataan ang siyang pag-asa ng bayan. Hawak ang nakaraan, pangarap na walang katapusan. Handang paglabanan, lakas, talino'y iaalay sa bawat hakbang ng pagbabagong tagumpay.
Tayo ang kabataan ang pag-asa ng bayan, may pangarap na layunin na tuntunin, huwag kang mawawalan ng pag-asa. Kabataan, tayo ay magpapagbago ng mga gawi tradisyon, tayo ay magtataguyod sa pagtutulungan, pagkakaisa. Kabataan, kabataan.
Ako'y magiging halimbawa ng mabuting Pilipino. May takot sa Diyos, tuwirang lathala. Ako'y magiging halimbawa ng mabuting Pilipino. May takot sa Diyos, tuwirang lathala.
Okay na.
Ba't ka ba kasi natawa?
Kabataan ng